Hello, Kachabs! Good morning! Merry Christmas sa inyo. Ito na nga yung outcome ng ginawa ko kagabi na ano, na maja na hindi ko siya ma-perfect perfect. Yan, tatry na natin, pinatigas ko na yan sa ano, sa ref namin. Kasi nung unang mga gawa ko, nako, disaster talaga, Kachabs ba. Hindi talaga siya nabubuo kahit talaga anong gawin ko ba. Siyempre, hindi tayo tumigil hanggat hindi natin nakukuha yung consistency ng isang maja. Kasi isa talaga sa mga favorite namin yung kainin. Ayan. Hala ka, Chubs. Nabuo siya, oh. Buo siya. Ayan, oh. Oh, di ba? Naano ko na talaga siya, na nagawa ko na talaga siya ng totoong maja, oh. Ayan, oh. Dati kasi talaga yung nagagawa ko, hindi talaga siya nabubuo ng ganyan, ka-Chubs. Talagang durog siya. Ngayon, ayan, oh. Nadurog lang siya sa paghiwa. Pero, ayan, oh. Buong buo na talaga siya. So, kayo pagka epic fail din gumawa ng maja, ka-Chubs, try and try lang, ka-Chubs, hanggang sa makuha nyo yung tamang consistency. Ako talaga, hindi talaga ako tumigil eh, oh. Ayan, buo na siya. Ayun lang, ka-Chubs. Good morning, good morning. Merry Christmas sa atin lahat.